Ma, may entrance exam po ako sa Monday. Sa L S P U po.
Oh, sino masasabi mag-aaral ka? Magka-college ka?
Opo.
Saan ka kukuha ng pambaon mo? Ni wala nga tayong pambili ng bigas. Tapos gusto mo pang mag-aral?
Ma, mag-aaral po ako para po matulungan ko po ang balang araw.
Tulong. Tapos, pag nakatapos ka, iiwanan mo na ako. Ganun naman talaga kayo mga anak, di ba? Ganun lang kayo. Hindi nyo kami niiisip.
Ma, gusto, gusto ko po talaga mag-aral.
Wala nga tayong makakain, no? Ang tatay mo walang trabaho. Tapos ako pa extra-extra lang. Anong gagastusin ko pampakalit sa'yo? Ikaw eh, gumagawa lang ng dahilan para makalis dito sa bahay, no?
Gusto ko po talaga makatapos eh.
Oh, gusto mo mag-aral. Sige, ganito, mag-aral ka. Pero wag mo kong aasa na magbibigay sa'yo ng baon. Kung gusto mo, mga tulong ka doon sa tita mo, sa kapatid ng tatay mo, para makapag-aral ka. Pero ako, wag mo kong aasahan dyan.
Sige po, ma. Salamat po. Tao po. Tita? Tita?
O, John Ray, andyan ka na pala. Sabi ng nanay mo, makakatulong ka dito.
Opo.
Siguraduhin mo lang ha na magsisipag ka kasi gusto ko sa tao yung may kusa, hindi kailangan utusan. Ewan ko ba dyan sa nanay mo? Mag-aanak-anak, di naman kaya magpaaral. Di ba pinagkakagawa ng nanay mo at di ka kayang pag-aralin? Kailangan yung obligasyon sa akin ipapasa. Alam mo, mabuti pa, ibaba mo na yung bag mo. Pumunta ka ng C R, maglinis ka. Paputiin mo yan ha. Ngayon pa lang, umpisahan mo na. Hindi ako magbibigay ng baon hanggat di ka kumikilos ha. So mag-aral, pagtiisan mo, pagpursigihin mo, pagsikapan mo. Naintindihan mo?
Opo. Lalagay ko na po dito. Salamat po.
Hoy, John Ray! Sino may sabi sa'yo magbukas ka ng electric fan?
Oh, wala po.
Yun naman pala eh. Ba't nakabuhay ang electric fan? Nagbabayad ka ba ng kuryente dito? Nagpaalam ka ba sa akin? Aba, ang kapal naman ang mukha mo ha. Patira ka na nga, pakain ka na. Kailangan nag-electric fan ka pa.
Ang init po kasi.
Ba, John Ray? Ilugar mo naman yung sarili mo.
Sa akin na nga iniasa ng nanay mo ang pagpapaaral sa'yo, kailangan ba lahat ka sa akin pa din? Ha? Wala akong pakialam kahit masunog ka sa init. Ang akin, patayin mo sa electric fan, huwag kang mag-electric fan dahil ang mahal-mahal ng kuryente. Ako yung nagbabayad dito, hindi ikaw. Di ba, sana kung nag-aambag yung nanay mo eh. Eh wala namang ibinibigay sa akin, nising ko.
Sige.
Kapal-kapal ng mukha mo.
Sige po.
Patayin mo yan!
Sige po, pasensya na po.
Wala akong pakialam kahit naiinitan ka. Ah, ang gabo. John Ray! John Ray, parito ka nga saglit!
Bakit po, tita?
Anong bakit? Di ba sabi ko sa'yo kanina maglinis ka ng bahay? Tingnan mo ang itsura, oh! Andyan pa yung gabok! Andito pa yung tuyong dahon! Kaya ako nga pinagagawa sa'yo kanina eh. Anong ginawa mo?
Naglinis po, pa po kasi ako sa garahe eh.
Kalahating araw? Oras nang to, hindi pa tapos ang loob ng bahay? Andito pa yung mga tuyong dahon? Ano ba, John Ray? Ang sabi ko, kung dito ka titira sa akin, kailangan may kusa ka, hindi ka kailangan utusan. Pero anong ginagawa mo? Alam mo, kaya ka ayaw ang pag-aaral ng nanay mo, tatanga-tanga ka, bobo! Di ka nakakatuwa, ha? Kung gusto mo mag-aral, magsipag ka! Alam mo, tanga-tanga-tanga pa talaga eh. Di ka nakakatuwa, ha? Uwi-uwi ka na kaya sa nanay mo!
Hindi po, tita. Lilinisin ko na lang po.
Alam mo, ito ang nababagay sa'yo eh.
Aray!
Bobo! Mas ka na sa harapan ko? Kakagigil ka?
Oh, bayan, tapon. Bilisan mo.
Wala, wala. Oh, sa'yo.
Bilis!
Uy, ate, tawag ka ng anak mo.
Uy, mama daw. Tatawag ka na dun, dede, di siguro.
Bayan? Kakainis naman. Tatalo na ako eh. Wait lang. Diyan muna kayo.
Ano ba yan?
Oh, ano naman problema mo? At nandito ka?
Ma, umalis na po ako na, tita. Sinasaktan po kasi ako eh.
Sinasaktan? Baka kalokohan mo kaya ka sinasaktan. Dami mong arte sa buhay. Bumalik ka doon. Wala ko ibabara sa'yo. Istorbo ko sa pagtutungit ko.
Hindi po, hindi po ito gumagawa. Sinasaktan po talaga ako eh.
Tingnan mo yung itsura mo. Kalalaki mong tao, ganyan ka. Ha? Umiglas-iglas ka nga.
Bakit? Parang wala po kayong pake sa akin.
Sadya akong walang pakialam sa'yo. Pabigat ka lang sa akin. Mas maigi pa nga nung wala ka dito eh. Bawas sa akin palamunin. Istorbo ka sa ginagawa ko. Lumayas ka. Hindi kita kailangan dito.
Ayan po ba yung kakasya ninyo?
Ang arte mo, lumayas ka nga!
Ninang! Ninang!
Oh! Anong ginagawa mo dito? Bakit puro ka pasa?
Ninang, sinasaktan po kasi ako ng tita eh.
Oh, ba't hindi ka umuwi sa nanay mo?
Gusto ko man po umuwi. Kaso, parang ayaw po ni mama na nakikita ako eh. Parang sa tuwing nakikita niya po ako, tingin po sa akin pabigat. Kaya lang po, pumunta ako na tita kasi gusto ko po makapagtapos ng pag-aral. Gusto ko po makapasok. Kaya po, nangatulong po ako kay tita. Kaso, hindi ko po alam na ganun po pala yung sasapitin ko.
Siguradong hahanapin ka ng mama mo.
Ninang, natatakot po ako.
Kung bahala sa mama mo, kakausapin ko siya. Mukhang gutom na gutom ka, pumasok ka muna sa loob.
Sige po, Ninang. Salamat po.
Sige. Hello, Mare. Pwede bang pumunta ka dito? Andito yung inaanak ko eh. Meron lang tayong pag-uusapan. Kung pwede, ngayon na sana. O sige. Hintayin kita.
John Ray, ano ka ba? Pati itong ninang mo. Inabala mo. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Mare, pasensya ka na ha. At mm, yung inaanak mo, hindi ko na alam ang gagawin ko dyan. Di ba, ang sabi ko sa'yo, pumunta ka sa tita mo, hindi dito sa ninang mo. Nakakahiya. Pati dito, nagkakalat ka. Ha?
Eh, Mare, sinasaktan daw ng hipag mo si John Ray.
Naku, Mare, huwag kang maniniwala dyan. Inarte lang yan. Nag-iinarte ang batang yan. Baka yan inasubsob lang doon. Huwag kang magpapaniwala dyan.
Ma, bakit ganun po ang trato niyo sa akin? Wala naman po akong ginawang masama. Kundi yung mangarap. Mangarap na balang araw, maahon ko po kayo sa kahirapan. Bakit hindi niyo po ako magawang suportahan? May ginawa po ba akong masama sa inyo? At tingin niyo na po ba sa akin pabigat? Kinasusuklaman niyo po ba ako?
Aba ha? At ikaw, marunong ka na sumagot ha?
Mare, teka lang! Sandali! Toy, doon ka muna sa kusina. Eh, Mare, paano kung totoong sinasaktan si John Ray doon at minamaltrato ng hipag mo?
Pati ba naman ikaw, Mare, naniniwala sa kanya? Ang tigas-tigas kasi ng ulo ng batang yan eh. Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Di ba dapat ang ina ang unang nagtatanggol sa kanyang mga anak, Mare? Ano nangyari sa'yo? Ang tagal mong hindi nagkaanak, Mare. Tapos ngayon binigyan ka ng anak. Tapos ganyan na ginagawa mo.
Tama ka, Mare.
Napakalaki ng kasalanan ko sa anak ko. Hindi ko na kasi alam ang gagawin ko eh. Yung asawa ko, hindi naman nagtatrabaho. Ano bang gagawin ko? Hindi ko naman mapaaral yung anak ko. Kaya kahit masakit sa loob ko, tinatapangan ko ang anak ko para pumunta sa kanyang tita. Hindi ko naman alam na minamaltrato siya doon.
Mare, ganito na lang. Ako na lang magpapaaral kay John Ray. Dahil gusto niya talaga makatapos ng pag-aaral. Maswerte ka nga kasi may pangarap yung anak mo. Maswerte ka kasi mabait ang anak mo. Nirerespeto ka. Gusto niya lang makaahon kayo sa kahirapan, Mare. Kaya kung yun lang ang problema mo, ako na lang ang sasagot sa problema mo. Pag-aaralin ko si John Ray. Ako na ang bahala sa anak mo.
Mare, kalabis na naman yun. Hindi mo na obligasyon yun. Obligasyon namin ng asawa ko yun. Pero nung ginawa ko, hindi ko pinakikinggan yung anak ko. Pasensya ka na, Mare, ha?
Sana lang, Mare. Paranas mo kay John Ray yung pagiging isang ina mo kasi napakaswerte mo sa kanya, Mare. Buti ka lang, binigyan ka ng anak. Ako, wala akong anak, Mare. Kaya sana lang kung ano yung meron ka, pahalagaan mo. Habang mahal ka pa ng anak mo, baka balang araw magbago ang isip niya. Yun lang masasabi ko sa'yo, Mare.
Hindi, Mare. Pasensya ka na talaga. Kakausapin ko lang yung anak ko.
Andun siya sa kusina.
Hihingi, hihingi ako ng tawad sa kanya. Anak, patawarin mo si Mama. Hindi ko nakita yung lahat ng paghihirap mo. Hindi ko nakita na sinasaktan ka na. Pero ako, anong ginawa ko? Itinataboy pa kita. Patawarin mo si Mama, anak. Babawi ako sa'yo. Hindi man ngayon, pero pipilitin ko para mapag-aaral ka. Magtutulungan tayo, anak, ha? Patawarin mo talaga ako. Sana, huwag ka magtanim ng sama ng loob kay Mama. Hindi ko naman kasi gusto na magkaganyan ka. Pero naging bulag-bulagan ako dahil sa hirap ng buhay natin. Pasensya ka na, anak.
Ma, kaya naman po ako nagsisikap eh. Gawang gusto ko pong mapatunayan na balang araw ahon tayo sa buhay. Kasi kitang-kita ko naman po talaga lahat ng sakripisyo niyo eh. Wala po kasalanan. Salamat po, Ma. Papatunayan ko po sa inyo na magiging successful po balang araw. <laughs>